Pinaghihinay-hinay ng ilang eksperto ang mga senador, partikular na si Senator Ronald Bato de la Rosa sa ginagawang imbestigasyon sa Senado hinggil sa umano'y na-leak na impormasyon mula sa PDEA kung saan dawit ang pangalan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at iba pang personalidad. Sa segment na Punto de Vista sa programang Rise and Shine Pilipinas, sinabi ni Professor Antonio Contreras na may batas na nangangalaga sa pagkakakilanlan ng sinumang sumasailalim sa imbestigasyon. Maging ito man ay may kinalaman sa droga o iba pang krimen. Giit nito, may karapatan ng bawat isa sa isang tinatawag na privacy. Sabi ni Contreras, tila namihasa na ang karamihan na sa tuwing may nahuhuling suspect ay pinaparada kahit na hindi pa napapatunayan. Nilinaw ni Contreras na hindi niya tinatanggalan ng kapangyarihan ng Senado na magkaroon ng imbestigasyon in aid of legislation, pero hindi anya ito pwedeng gawing in aid of a violation.
Sinasabi ko po kanina, no one is above the law and the president is not above the law. But the president could never also be less than it. Okay? So ang dapat dito ay, ano ba talaga ang pamantayan natin? Pwede bang ilabas ang mga pangalan ng mga iniimbestigahan pa lang? Ayon po sa pagsusuri ng inyong propesor, malinaw po na ito ay pinagbabawal sa batas.